Ikaw ba ay minamalas sa buhay? Ikaw ba ay nakakaranas ng pagbigat ng iyong pamumuhay? Nagkakaroon ng sakit na hindi mo maipaliwanag, may mga blessing na hindi dumarating sa buhay mo at sunod-sunod ang mga nangyayaring kamalasan sa buhay mo. Ito ba ay nagkataon lang? Ito ba ay sadya? O baka isa ka na ring biktima ng tinatawag na evil eye? Ngayon sa video natin na ito, ay pag-uusapan natin ang patungkol sa evil eye. Paano ba ito nagsisimula? Paano ito nakukuha? At paano ito malalabanan? Paano nga ba nagsisimula ang tinatawag nilang evil eye? Ayon sa pag-aaral, ang evil eye daw ay galing sa ibang tao. Ito ay ang mga negatibong uh, pagbabato ng negative energy galing sa ibang tao papunta sa iyo. At ang tawag ng evil eye ay sa tingin ko ay sa modernong panahon na nila to nakuha. Dahil ang talagang uh, termino ng mga tao dito noon pa ay ang mainit ang mata. Kung merong mainit ang kamay sa halaman na hindi kayang bumuhay ng halaman kung sila yung magtatanim, meron din namang mga tao na mainit ang mata sa kanilang kapwa. So sinasabi nga nila na ang evil eye daw ay galing sa ibang tao. Paano yun nangyayari? Alam naman natin na likas sa mga tao ang pagiging inggitero.
Oh my God.
Kapag meron kang mga bagay na nakukuha, material na bagay, salapi, pera, tagumpay, asahan mong may isang taong hindi natutuwa sa tuwing nakukuha mo yun.
At alam naman natin, nalaganap ngayon yun sa social media, lalong-lalo na sa Facebook. Dahil sa Facebook, nandun lahat ng ating mga kaibigan. May mga case na sa Facebook din nagkakaroon ng mga kaso ng kulam. Sa Facebook din nila na-encounter yung mga ganitong tao, yung mga ganitong klase ng tao, katulad ng mga mangkukulam. So, sa modernong panahon na ngayon, uh, through online na rin kung paano maiinggit sa iyo ang isang tao. Dahil sa Facebook, dun mo ina-upload yung mga achievements mo, kung meron kang ipundar. Minsan hindi na yun para ipagyabang, kundi para i-flexion dahil proud ka dun sa mga bagay na naipundar mo. So sinasabi nga nila na ang evil eye galing sa ibang tao. At uh, ang evil eye naman is nabubuo yun, yun nga sa pamamagitan ng inggit, galit, puot, sama ng loob. So ang isang tao, halimbawa ikaw, marami kang tagumpay sa buhay. Gusto mong i-flexion sa, sa Facebook, gusto mong uh, ipagmalaki, pero hindi kasi lahat ng tao eh ganun ang tingin kapag ginagawa mo yun. Meron ang tingin is uh, nagyayabang ka lang, meron tingin na uh, parang ginagawa mo yun para magmaliit, mag, mangmaliit ng iba. So iba rin ang tama sa mga tao nun. Uh, merong gagawin kang inspirasyon, meron naman kakainggitan ka. Meron naman na magiging negatibo yung tingin sa'yo. At doon nagsisimula yung pagkakaroon ng evil eye kapag nainggit at nagtanim ng sama ng loob yung isang tao. Paano? Pinost mo yung pinlex mo, pinost mo yung mga yung mga bagay na meron ka, na proud ka, tapos maiinggit ngayon itong tao na to. So sa inggit na yan, naiipon yung inggit. Kada magpo-post ka, pwedeng yung isang tao na yun ang nakakakita ng mga pinopost mo. Pag nainggit yan, mabubuo yung galit. Yung inggit is mapupunta sa galit. So pag nagalit yan, lahat ng mga post mo, positive or negative, iisa lang ang dating sa kanya nun. Negative. Iyayabangan mo siya, nagyayabang ka. Yun ang magiging dating sa kanya. So, uh, magte-turn ngayon yun sa kanya as an evil eye. Dahil ipapanalangin niya o sasabihin niya sa sarili niya na ano ba naman yung tao na to, napakayabang, nakakabwisit. Minsan kasi yung kapwa natin, pag hindi natin kayang kunin ang isang bagay na meron din yung kapwa natin, is ganun tayo nagre-react. So magiging evil eye mo na yon. At itong evil eye mo na to, mapupunta naman to sa ibang tao. Maaari ka niyang ikwento, o si ganun, si ganito, ganun, nakita mo ba yung mga post, yung ganun, ganun, ganito. So yung negative energy niya, maipapasa niya ron sa tao na yun.
So ano mangyayari? Magiging dalawa na yung evil eye mo na hindi mo alam na meron palang taong ganun sa'yo. Isa, hindi mo pa yun mararamdaman. Dalawa, maaring hindi pa. Pero pag tumatlo at naging grupo ang mga tao na may negatibong pagtingin sa'yo, may negatibong hinihiling sa'yo, para ka na rin nakulam, para ka na rin nabalis, nabate. Dahil yung pagbagsak mo ang maaari nilang hilingin para sa'yo. At doon nabubuo yung negative energy na pwede lang ipukol sa'yo. At pag kulang, ang sabihin natin uh, spiritual uh, strength mo o kulang ka sa pananampalataya, spiritual, hindi nakahanda yung spiritual mo. Pag inatake ka ng mga taong ganon, tatalab sa'yo yun. Doon na magsisimula na pwede kang malasin. Na lahat ng pwede nilang hilingin is tatalab sa'yo. Bakit nangyayari kahit na mali yung hiling? So ganoon po talaga yung mundo natin. Kung sino yung mas malakas na enerhiya, minsan siyang, siyang nangyayari. Kung nakita naman natin kay Cong T V, yung, yung ginawa niyang uh, attraction. So, ibig sabihin malakas yung positive energy niya, kaya nagawa niya lahat yun. So, kung mas malakas yung negative energy ng taong yun, madodominate ka niya. Tatalab sa'yo lahat ng kamalasan na pwede niyang hilingin para sa'yo. Kaya ikaw, kung nakakaranas ka ng mga ganito, mag-comment ka. Baka matulungan natin yung issue mo about dito sa evil eye. So, kahit saan pwedeng mangyari ang mga ganitong uh, pangyayari katulad ng evil eye. Uh, sa, may, kahit mismo sa loob ng bahay, kahit sa loob ng pamilya mo, merong mga ganito. At minsan, uh, merong isa pang term ng evil eye, uh, yung taong mabigat kasama sa buhay. So kung naniniwala ka sa taong mabigat kasama sa buhay, comment mo dito, pag-usapan natin. Dahil minsan, uh, ang taong kasama na mabigat sa buhay, pwedeng kaibigan mo, kakilala mo, kamag-anak mo, o kapamilya mo. Paano yon yung mabigat sa buhay? Uh, meron kasing tao na kahit na hindi siya nagre-react o kahit na wala siyang ginagawa, yung energy niya, eh, nakakadamay ng bigat. So parang yung tao na yun is uh, kahit hindi siya negative thinker, pero wala siyang ginagawa sa, sa sarili niya para dun sa, sa ganung uh, sabihin nating aspeto ng buhay niya, dahil hindi naman niya alam yun eh. Hindi alam ng taong yun na ganun ang kanyang energy. So, kunyari positive ka, oo, gagana yung pagka-positive ng energy mo, pero merong humahadlang at maaaring yun yung tao na yun na nakakapigil ng mga dapat mangyari.
So, yun ang tinatawag na evil eye. O pag dumami yun, uh, dumami yung taong ganun sa'yo, eh, dun mo na yun mararamdaman at mararanasan. So, paano ba uh, malalabanan at maiiwasan ang evil eye? So, sabi ko nga kanina, pinagmumulan to ng inggitan, kaya ganito. So, yung mga bagay na iwasan mo na magkaroon ganun ng ganun pakiramdam ang kapwa mo is kailangan mong iwasan. Para maiwasan na rin na magkaroon ka ng evil eye uh, galing sa kanila at dumami sila. Kung nayayabangan sila sa'yo, eh, siguro medyo tigilan mo kung ano yung um, pagpiplex mo ng mga bagay-bagay sa Facebook. Mas masarap ipagdiwang yung tagumpay ng tahimik para wala kang maging problema, para wala kang maging kaaway, at para hindi ka na rin malasin. Uh, isa pa, nakita nyo yung asul na eye na parang, parang bato. So nauso to sa Facebook, kamakailan lang nakikita ko to yung mga post na to. Uh, sinasabi nila na yun daw yung uh, pangontra para doon. May mga paliwanag naman doon eh. Makikita nyo sa Facebook doon. At hindi naman natin pwedeng sabihin na hindi yun totoo. Hindi naman din natin pwedeng sabihin na totoo yun. Dahil uh, paano ba gumagana yung isang, uh, isang ganung pangontra? Kung meron kang ganon, yung kulay blue na eye, uh, maaaring wala yung gana. Pero pag nasa kamay mo yun at nakita mo, alam mo kung nabasa mo, na, uh, at paniwala mo na dun siya gumagana, maaaring i-push nun yung positive energy mo. Maniwala ka dun sa bagay na yun. At maaaring mag-grow yung, yung positive energy mo na tumalo dun sa negative energy na lumuluhog sa'yo. Kaya maaaring pag hinawakan mo yun, mag-boost yung positive energy mo, mabasag yung kamalasan na nasa iyo. So isipin mo na gumagana yun, na yun yung panlaban. Pero hindi eh. Kahit wala kang ganun, importante yung dasal. Importante na yung mga pinagdadaan na, na pagsubok, yung mga kamalasan, kasama yan sa ano eh, kasama yan sa buhay. So, haharapin mo yun. Hindi naman natin pwedeng sabihin na harapin mo yun ng easy-easy lang, pero uh, pagsubok yun. Uh, pero samahan mo ng dasal, lakas ng loob. Huwag mong papakita sa mga dyablo sa paligid na ikaw ay nanghihina. At uh, ang kailangan din doon is uh, palakasin mo yung spiritual na nakapangyarihan ng sarili mo. Pananampalataya, debosyon, pagdadasal. So, yun ang mga kailangan gawin. Pagsisimba. At ang isa pa is cleansing. So, kailangan mo i-cleansing yung katawan mo, basagin mo yung, yung negative energy na nasa iyo. At i-cleansing mo rin yung tahanan mo.
Dahil once kasi na meron kang evil eye, pag lumabas ka ng bahay at pinukul ka ng negative energy pagpasok mo ng bahay mo, kasama mo yung negative energy na yun na iikot sa bahay mo at pati sa'yo. So yun ang mga kailangan mong gawin para maiwasan to. Saint Benedict, importante. Yung blessed, yung may dasal ni Saint Benedict. Magsuot at laging sa bulsa ng mga bagay na uh, maaaring makapagpalayo ng mga negatibong uh, enerhiya sa katawan natin. At sa mga tao namang may ganitong kaso, uh, huwag niyong isipin na parang pinaparusahan ng, ng Diyos, gano'n. Huwag mong isipin na porket na minamalas ka is meron ng mga ganitong bagay. Marahil uh, nagsasabay-sabay lang kadalasan yung pagpasok ng mga problema, obligasyon. Pero hindi naman ibig sabihin nun is uh, meron ka ng evil eye o meron ka ng ganitong nangyayari. Uh, minsan, uh, mas nakikita kasi natin yung hirap minsan sa, sa perspective natin kaysa yung ginhawa. So, kasi nga tayo nakakaramdam ng bigat, tayo nakakaramdam ng hirap. Kaya mas nakikita natin yung ginhawa eh. Ay, yung, yung bigat. Mas, mas akala natin, uh, o talagang inaakala natin na mas mahaba yung pagsubok kaysa ron sa ginhawa. Sa lulungkot ka ng mahabang panahon, mahihirapan ka, magsakripisyo ka, tapos yung ginhawa kapraso lang. So, yun ang nakikita natin kasi nga tayo nakakaramdam. Pero sa ibang tao, ang nakikita ng ibang tao is lagi yung, yung saya, yung tagumpay. Hindi nila nakikita naman yung hirap na pinagdadaanan mo bago yung tagumpay na yon. At uh, yun nga ang nakikita nila sa social media. Pag nag-upload ka ng picture, hindi ka naman mag-upload ng malungkot ka eh. Mag-upload ka ng masaya ka. Mag-upload ka kasama yung mga bagay, achievements mo. So, akala nila lagi ganun ang buhay mo. Maginhawa, masaya, maraming pera. So, ang gagawin niyan is magtatry yan na message ka kung kaibigan mo, hiraman ka, utangan ka. Tapos hindi mo napahiram, yun, isang, uh, isang ano na yun, isang uh, factor na yun na pagkakaroon ng evil eye dahil sasama na yung loob nun, sasabihin nun na pag meron kang ganito, uh, nabibili mo yun, pero pagka lalapit sila sa'yo is wala. So, naiintindihan mga ka-ventures. So, matagal tayong mga upload. At kaya tinapik natin to kasi dumadami yung nagko-consult sa atin na nagkakaroon ng ganitong kaso ng pagkakaroon ng evil eye. So, sa video na to, yun lang. Uh, salamat sa mga sumusuporta. Uh, kung meron kang problema sa mga ganitong uh, aspeto, ganitong mga kaso, share mo yung video na to para makatulong din sa iba at aware din sila kung paano ito malalabanan at kung paano ito nagkakaroon at kung paano ito nabubuo. So maraming maraming salamat po. Ito po si BASSventure. God bless!